Mahilig daw ang mga Pilipino sa sabwatan. Madalas, magkasabwat ang relihiyon at politika. Lalo na tuwing eleksyon. Parang mga langaw na nag-uumpukan ang mga kandidato sa simbahan. Akala mo ang babanal ng mga kumag. Gagamitin lang pala ang simbahan para sa boto nang sila ay makaguyo ng tao. Sa kasawiang palad, marami din naman ang mga nagpapaguyo with open arms pa. May isang kandidato noon sa pagkapangulo, itago na lang natin sa ngalang tatay, abay ang mga uto-uto. Initsa nila sa kanya ang kanilang mga panyo at damit na pinampunas sa pawis ng kandidato. Saka binabato ni <laughs> tatay pabalik sa kanila. Euphoric pa ang mga nakasalo sa panyo at damit. Ang bango daw kasi ng amoy pawis na poon. Kung babalikan natin ang simula ng Kristyanismo sa bansa, naging madugo at marahas ang pagpasok ng Katolisismo rito. At mayroon itong kasamang politikal na aspeto. Nakisawsaw si Magellan sa awayan ng mga local chieftains sa Cebu. Nakipagsabuatan siya kay Humabon na unang convert ng Kristyanismo sa bansa. Kaya ayon, si Magellan at ang kanyang mga alipores tinuli ng gang ni Lapu-Lapu. Ganon din ang pagpasok ng Protestantismo sa bansa. Political din dahil dala ito ng mga Amerikano. At noong panahon ng digmaang Pilipino-Amerikano, libo-libo ang nasawing buhay. Marami sa mga Amerikanong sundalo ay mga Protestanteng Kristiyano. Kapag magkasama ang relihiyon at politika, asahan mong may kasamang karahasan. Lalo na kapag may claim ng pagiging eksklusibo ang isang grupo. Tulad halimbawa sa kulto ni Quiboloy sa Davao, kung saan maraming mga menor de edad ang puwersahang pinapanglilimos at pinagtitinda ng mga kung ano-ano sa lansangan. At may kinakaharap na kaso ang religious leader na ito sa Amerika sa salang sex trafficking at sexual exploitation. Pero sa Pilipinas, hindi pa rin siya nakakulong. Alam naman natin kung paano ginagamit ng mga extremist at fundamentalistang mga Muslim ang Islam para sa kanilang ideolohiyang sinusulong at terorismo.
Ganon din ang mga konserbatibong mga ebangheliko sa Amerika na todo suporta sa giyera at digmaan laban sa mga bansang pinagtataguan ng mga tinaguriang terorista. Pero ang totoo ay mayroon silang economic at political na mga interes. Hindi natin nilalahat ang mga relihiyosong grupo dahil malaki din ang naitulong nila sa lipunan. Maraming itayong mga hospital, eskwelahan at ampunan ang simbahang Katoliko at mga Protestante. Nariyan ang University of Santo Tomas, Ateneo, La Salle, Silliman, Philippine Christian University, Adventist University, New Era University at marami pa. May mga religious thinkers at theologians na hinahangaan dahil sa kanilang kontribusyon sa lipunan. Nariyan ang paborito kong makata at manunulat sa Binisaya na si Father Fernando Boiser ng Merida, Leyte. Isa siyang pari ng Iglesia Filipina Independiente o kilala bilang Aglipayan Church na kumalas mula sa kapit ng mga Espanyol at lumaban noong panahon ng Rebolusyon. Pero hindi rin natin maikakaila ang katotohanang ginagamit ng mga politiko at makapangyarihan sa lipunan ang relihiyon upang isulong ang kanilang pansariling interes, yaman at kapangyarihan. Kung maaalala ninyo ang mga Pajero Bishops noong panahon ni Gloria Arroyo o kaya ang mga konserbatibong ebangheliko, Baptists, Born Again, Iglesia ni Cristo, Kulto ni Quiboloy, at iba pa, na suportado nila at dinidepensahan si Rodrigo Duterte sa kabila ng karahasan at patayan sa kanyang administrasyon. Alam natin ang hatak ng Iglesia ni Cristo sa politika, lalo na kapag eleksyon. Baka mas maganda kung babasahin, unawain at isabuhay natin ang mga katuruan ng isang taga-Nazaret sa lupain ng mga Palestino. Ibigin ang kapwa, maging mabuting tao, isulong ang kapayapaan, unahin ang kapakanan ng iba bago ang sarili, maging ilaw sa madilim na lipunan, at maging asin sa matabang na dinuguan. May mga relihiyosong grupo nga pala na bawal sa kanila ang pagkain ng dinuguan. Mga mahihinang nilalang.